Hello guys, good morning. Dito na naman po ako ngayon, ang inyong free online teacher. So, welcome po sa aking video tutorial, ang Filipino English and Cebuano tutorial. So guys, ang aking gawing video ngayon ay para po sa aking mga kapwa Pilipino na hindi pa po marunong magsalita ng salitang Bisaya. So, ngayon guys, ito na po yung chance na matututo po kayo magsalita at makakaintindi na po kayo ng salitang Bisaya. Sana ay na manood kayo kasi para po ito sa inyo. At nang sa ganun ay halimbawa kapag ka meron kayo mga friends na mga Bisaya ay syempre makakasabay na kayo, makakapagkwentuhan na po kayo gamit ang lingwahe namin mga Bisaya. So guys, huwag na po natin patagalin at umpisahan na po natin ang tutorial na ito. So, ang unang salita ay dili. Dili, ibig sabihin ay hindi. Dili, hindi. Pangalawa, dili ko muuban nimo. Sa Tagalog, yun ay hindi ako sasama sa iyo or ayaw kong sumama sa iyo. Next, pila na ang imong edad? Pila na ang imong edad? Sa Tagalog ay ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Yun po ang ibig sabihin ng pila na ang imong edad. Next, wala ko kabalo kung taga-asa siya. Wala ko kabalo kung taga-asa siya. Sa Tagalog ay hindi ko alam kung taga saan siya. Hindi ko alam kung taga saan siya. Yun po ang ibig sabihin ng wala ko kabalo kung taga-asa siya. Sunod, ayaw ko og istorboha. Ayaw ko og istorboha. Sa Tagalog ay huwag mo akong istorbohin. Huwag mo akong istorbohin. Halimbawa, ito pa. Kapag tatanungin mo isang tao kung taga saan siya, ito sa Bisaya, taga asa ka, taga asa ka. Sa Tagalog ay taga saan ka, taga saan ka. Ito pa, asa ka nagpuyo? Sa Tagalog, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? So, yan lamang po muna ngayon guys. And marami po akong ituturo sa inyo. Sana ay makakatulong ito sa inyo, no? Nang sa ganun ay matututo na rin po kayo magsalita at umintindi ng Bisaya. So guys, please subscribe to my YouTube channel. Please hit the notification bell, yung my all, para pag nag-post ako ng mga video tutorial ay magiging updated po kayong lahat. So, maraming salamat po and I hope you learn sa aking video tutorial na ito.